Good afternoon, mga followers. Ito, luto tayo ng fishball. Luto tayo ng fishball. Yan. Mayroon na ring rice. Oh. Yan, nahango na natin. Ito ha. Nahango na natin, luto ng fishball. Tapos ito naman, nagginisa ako ng corned beef. Giniling ito na. Giniling yan na baka. Corned beef yan. Ngayon, ginisa ko na sa pinong sibuyas. Pino ko rin ang sibuyas at bawang. Ito, lagyan natin ng itlog. Yan. Yan. Haluin natin. Ayan, luto na. Luto na ang corned beef with eggs. Ayan. Luto na tayo. Salamat sa Diyos. Sunod ko na naman yung sinigang na isda. Sinigang na espada. Ito naman, sinigang na espada. With talelong. Ayan. Sinigang na espada with talelong. Sa kahoy tayo kaya magluto. Kay uminit kasi kanina, kaya dito ako nagluto. Ayan oh. Masarap kasi magluto sa kahoy. Magandang panahon. Kaso lang biglang umulan. Ayan oh. Bigla siyang umulan. Ayan. Yan, mga followers, umulan na naman dito. Sabagay, maluto na ako. Nakaluto na ako ng kanin. Ayan oh. Lakas ng ulan. Kaluto na ako ng kanin, fishball, at ginisang giniling na ano, beef. Yan. Ito naman sinigang na isda. Kalalagay ko pa lang ng isda.
Ayan. Salamat sa Diyos. Luto na. Hanguin na natin. Ayan. Sinigang na espada. Salamat sa Diyos. Luto na. Ito na mga guys. Sasandak na tayo. Ayan ang ating ulam. Yan. Sinigang sa kamatis. Salamat sa Diyos. Kain na tayo mga followers. Ayan.
Oo, yung kunin.